Wala nga pala tayong biyahe sa bus ngayon, mga kagenggeng, kaya hindi muna ako magiging konduktor ngayong araw. Ito po ang pinagkakaabalahan ko ngayon, ang pagdi-deliver po ng bigas sa mga umorder po sa akin. Hindi nga tayo nakabiyahe dahil ang bus natin na si Bruno ay naka-regular check-up. Mga 3 days nga po siguro yun, mga kagenggeng, dahil labas loob lahat po ng makina chine-check up sa kanya. Para pagkabiyahe niya ulit, hindi na siya masisira at matagalan na po ang biyahe namin. Siyempre ako naman, hindi naman din ako sanay nasa bahay lang. Nakakainip at parang nakakatamad lang lalo sa bahay, mga kagenggeng. Kaya ito ang naisip ko, ang pagdi-deliver po ng mga bigas. Nandito na tayo sa bahay ni Nanay Tessie, mga kagenggeng. Siya din po ang umorder sa atin ng bigas. Akala niya nga po dyan po tayo lalabas, pero naligaw nga tayo ng konti dyan, mga kagenggeng. Pero okay lang, masaya pa rin. Tignan nyo naman ang mukha ko dyan dahil masayang masaya ako dahil may umorder nga po sa atin. Kaya mga kagenggeng, parang may underground nga ang bahay po nila Nanay Tessie dito. Medyo may kabigatan nga lang tong bigas na to at masakit pa sa kamay. Nangiwi nga lang ako ng konti dyan, mga kagenggeng, pero okay lang at tuloy pa rin. Pagkalabas ko nga sa underground nila Nanay Tessie, ito po ang bumungad sa akin. Napakagagandang bulaklak at napakaraming mga halaman. Napansin ko nga din itong puno ng bayabas, namunga na nga siya, mga kagenggeng. Napakalalaki nga po ng bunga niya. Mahilig din pala sa aso tong batang are, mga kagenggeng. Tapos parang nag-uusap pa silang dalawa. Tingnan nyo naman, mga kagenggeng, oh. Shoutout sa'yo, idol. Hindi ko namalayan na pinagtimpla pala ako ng kape ni Nanay Tessie at pinaghandaan niya ako ng mga tinapay. Pero kumain naman na ako sa bahay bago po umalis. Ika nga ng iba, bawal daw tumanggi kapag kami naalok sa'yo. Alam nyo mga kagenggeng, magkakilala po talaga kami ni Nanay Tessie dati pa. Siya din kasi yung nagtitinda doon sa terminal ng Bulacan. Siya po ang nagtitinda ng mga ulam at kanin. Sa kanya nga rin po ako lagi kumakain. Napanood din pala ni Nanay Tessie yung isang vlog ko na naghahanap nga po ako ng isang folding bed dahil yung barracks namin doon ay gawa na, mga kagenggeng. Kaysa daw bumili pa ako, hindi naman na daw niya ginagamit to at bagong-bago pa nga, mga kagenggeng. Mas kailangan ko nga to, mga kagenggeng, dahil kapag marami ang bus, matagal po ang alisan, mas makakapagpahinga ako ng maayos dyan kapag nahiga ako. Sobrang bait nga po ni Nanay Tessie. Nakita nyo mga kagenggeng, ibinigay niya lang sa akin to. Dalawa na nga lang daw po pala sila dito sa bahay dahil yung mga anak niya mga nasa abroad na, kaya ito binigay na lang sa akin kaysa daw masira pa. Yan mga kagenggeng, nakapwesto na tayo at uuwi na rin natin yung folding bed na binigay sa atin ni Nanay Tessie. Shoutout sa iyo, Nay. Maraming salamat po. Ingat po lagi. Solid kagenggeng din po siya, mga kagenggeng. Pagka uwi ko nga sa bahay, hinatid ko lang yung folding bed tapos umalis na naman ako at dediretso na naman tayo sa bayan po ng Bulacan, Bulacan, sa terminal po namin. Pagkadating ko nga po sa terminal, ito po ang bumungad sa akin, yung bendo ko mga kagenggeng, wala daw nilalabas na cup. Kaya pala walang lumalaglag na cup mga kagenggeng, malaki pala yung labi nito at hindi ko makasya doon sa pagbagsak niya. Pero ito talaga yung regular na cup na nilalagay ko dyan sa coffee bendo mga kagenggeng. Ito yung saktong-sakto lang at hindi bumabara doon sa butas.
A few moments later.
Pinuntahan ko na rin si Mingming Tak tsaka si Lini. Mukhang gutom na gutom na naman po sila mga kagenggeng. Yan at inaabangan na nga pala nila ako. Mukhang hahabulin na naman yata ako nila.
Yan, tingnan nyo mga kagenggeng, nag-uunahan na naman po sila. Sobrang nakakatuwa nga po sa kanila yung ganito, parang mas gaganahan ka lalong alagaan sila. Sobrang sisigla nga nila, buti na lang hindi sila nagkakasakit kahit na hindi ko sila nahahawakan. Kahit saan po ako magpunta mga kagenggeng, hinahabol nga po nila ako, pero sa ibang tao hindi po nila ginagawa yung paghabol na yan. Ito nga po si Lini mga kagenggeng, tingnan nyo yung forma niya, parang talagang napakagaling niyang ibon pag nilaban siya sa mga karera. Nakain ko na rin sila at di ko na rin sila natiis kasi habol sila ng habol sa akin. Tingnan nyo mga kagenggeng, ang gaganda talaga nitong mga ibon na to. Pagkatapos ko nga po silang pakainin, sinunod ko na rin pakainin ang anak po ni Mingming tsaka ni Tak na si Rose. Mga kagenggeng, siya si Driver Flores. Ganito daw ang tamang pagpapaamo ng kalapate. Tingnan nyo po yung gagawin niya mga kagenggeng. Hindi ko alam kung tama ba yung technique na ginagawa niya. Wala kasi akong idea sa ganyan kasi first time ko lang mag-alaga ng ganyang kalapate. Pero sa akin mga kagenggeng, hindi ko naman ginawa kay Rose yun. Tingnan nyo naman po yung amo niya sa akin dahil sa akin na rin siya lumaki. Ako na rin po halos kasi ang nag-handfeed sa kanya at nagpalaki. Tingnan nyo mga kagenggeng, nagsasanay na siyang lumipad. Papakainin ko na rin siya mga kagenggeng at mukhang gutom na gutom na rin to si Rose. Dito ko na rin po pala tinatapos ang aking video. Mga kagenggeng, maraming maraming salamat sa inyong suporta dahil may 34,000 followers na nga po pala tayo sa ating page. Sana mas lalo pa tayong dumami sa page na to. Paki-follow, like, and share naman po ng lahat ng aking ina-upload na video mga kagenggeng. Maraming maraming salamat po. See you in my next vlog. Bye-bye.